Sa panahon nga ngayon, eh, talagang dumadami nga yung mga tao na obsessed nga sa atensyon na nakukuha nila sa social media. Mapapagkain man yan, lugar, damit, mayroon pa nga yung iba ay pinopost yung bahay nila araw-araw kahit hindi naman nagbabago. Pero ang mas malala dito ay yung mga tao na pumupunta sa mga extreme places, location o gumagawa ng kung anumang panganib para lang makagain ng attention sa social media. Well, I just can't understand bakit nila ginagawa yun. Well, ang gusto ko lang namang sabihin dito, eh, maging maingat nga tayo sa pagpo-post at hanggat maaari ano, wag na nating ipagpilitan pang uh, mag-post kung uh, isapipeligro naman natin yung uh, buhay natin para lang nga sa isang uh, picture o video. Well, ang video na napanood pala ninyo kanina ay kuha nga yan sa dalawang magkapatid na nagla-live sa Facebook habang sila nga ay apparently nakasakay sa harap ng isang traktor. Wala silang kamalay-malay during that time na sa mga sandaling ito nga, ilang segundo na lang pala yung nalalabi nga sa kanilang dalawa. Sila, si Liza Carolina, labing-walo anyos, at si Norma Diaz, labing-sais anyos. Pareho silang mahilig talagang mag-upload ng kanilang mga pictures at videos sa social media. Napakabata pa nila at napakarami pa sana nilang pwede ngang maranasan sa buhay. Pero dahil nga sa kagustuhan nilang makapag-post ng video, ang kanilang kinabukasan maagang natuldukan. Isang araw, July eleven, two thousand seventeen, maaliwalas ang panahon sa Paraguay. Hapon na kaya nga mababa na rin noon yung sikat nga ng araw. Well, alam nyo nung kabataan ko, pag ganyang oras din, eh nasa kalsada ako at nakikipaglaro. Share ko lang naman. Pero para nga kay Liza at Norma, isang bagay yung nakapukaw sa kanilang atensyon. May isang traktor sa isang bukid doon, hindi nga kalayuan sa kanila. May nagtatrabaho noon sa bukirin gamit nga itong traktor na ito. Ngayon natuwa itong magkapatid kaya nga lumapit sila dito at nakiusap nga doon sa nagmamaneho kung pwede ba silang sumakay. Well, dahil ah, mabait nga itong si Manong driver, pumayag naman siya. Sumakay nga itong magkapatid dito sa harap pa ng traktor. And then, Ilang sandali pa nga, lumarga na itong traktor para nga ituloy yung pagbubungkal ng lupa. Samantala ay habang nakasakay sa harap ng traktor, naisipan nitong isa sa kanila na mag-live nga sa Facebook para nga ipakita sa iba yung kanilang nakakatuwang karanasan. Well, gets ko yung point na gusto nilang i-share ito pero sana hindi sila dun sumakay sa harap. Sa simula nga ng video, makikita kung gaano kasaya itong magkapatid. Maririnig mo pa nga yung kanilang mga tili at hiyaw habang umaangat at bumababa nga yung sasakyan sa bawat lubak ng lupa na nasasagasaan ito doon sa bukid. Nagpapasahan pa nga sila noon ng cellphone gaya ng inyong makikita at papalit-palit din sila ng anggulo para nga hanapin siguro yung pinakamainam na pwesto kung saan nga makukunan sila ng maayos. Nakakalungkot talagang isipin na sa isang iglap nga ang dahilan ng kanilang mga ngiti dito magiging mitya ng isang trahedya. Ilang segundo kasi matapos nilang simulan yung video, may nadaan ng malaking lubak itong traktor at dahil nga nakafocus itong dalawa sa video, hindi sila maayos na nakahawak. Kaya nga, nahulog ngayon yung isa sa kanila. Well, sa nangyari, sinubukan pa namang hatakin ng isa sa kanila yung nahulog niyang kapatid. Pero sa kasamaang palad, pati siya nahila pababa, pati siya nahulog. Alam niyo, sa sobrang bilis ng mga nangyari dito, hindi na nagawa pa nga nung tractor driver dito na ihinto yung sasakyan. Kinain nga nung mga higanting gulong ng traktor itong mga murang katawan nitong magkapatid. Wala silang kalaban-laban. Ang cellphone naman na kanina nga pinagpapasapasahan nila, ituloy pa rin sa pagpiplay. Hindi man kita doon pero maririnig umano doon yung tunog nga nung naging insidente. Pareho nga nga nasawi yung magkapatid sa nangyaring ito. Well, hindi naman tinukoy sino nga yung driver ng traktor at yung isa pang kasama niyang sakay sa loob nito. Alam nyo, nagtataka lang din talaga ako dito. Eh bakit kaya pinayagan silang sumakay doon sa harap? I mean, kahit hindi sila nagsiselfone, eh talagang delikado pa rin yun eh. Kasi dapat diba, hindi sila pinagbigyang sumakay doon dahil, alam mo yun, iisipin mo na may chance talaga na baka nga mahulog sila at syempre kakainin ka talaga ng traktor doon kapag sa harap ka nahulog. Well anyways, talagang nalungkot ako para sa kanilang dalawa. Ngayon naman eh para dito sa ating ikalawang video, dito muling madudurog ang inyong mga puso. Biruin ninyo ha, isang wedding proposal to, humantong sa pinakamapait na trahedya.
Well, ang larawang ito nga ay screenshot sa video kuha kay Steven Weber sa isang underwater hotel room sa Tanzania. Nagdive nga siya sa ilalim ng tubig, dala nga itong sulat kung saan niya inaaya niya yung kanyang kasintahan na pakasalan siya. Grabe, it's a very sweet and full of effort na proposal na susundan niya ng pinakamapait na dalamhati. Dalawang taon nang magkasintahan itong si Steven Weber at Kenisha Antoine. Nagkakilala nga itong dalawa dahil nga raw sa isa nilang common friend. September twenty nineteen, noon, ay nagbakasyon ngayon itong dalawa bilang birthday celebration na rin ni Kenisha. Well, it was very fun and sweet vacation. Nakakuha kasi sila ng isang engranding hotel kung saan nga yung kanilang kwarto ay literal na nasa ilalim ng dagat. Well, one thousand seven hundred dollars lang naman per night ang presyo ng hotel na yan. Nag-book sila doon for four nights. So, uh, that's around six thousand eight hundred dollars o halos four hundred thousand pesos dito sa atin. Wow, as in, wow talaga. Sobrang social nito at mamahalin. And for Steven, eh sulit naman para sa kanya yung presyo dahil syempre kasama niya naman doon yung babaeng pinakamamahal niya nga. Isa pa, may engrandeng balak din siya para dito sa kanilang engrandeng bakasyon. At literal naman na nasa gitna ng dagat yung kwarto nga nilang dalawa. eight hundred feet yung layo nga ng pinakamalapit na kalupaan sa kanila. Sa loob naman ng kanilang kwarto nga ay kitang-kita doon sa mga naglalakihang salamin yung ganda ng kailaliman ng dagat. Para ka talagang nasa paraiso dito at halos lahat tayo, aminin natin, eh pangarap din natin yung ganitong bakasyon. Alam nyo, masayang masaya talaga noon itong si Kenisha dahil nga dito sa regalo ng kanyang minamahal na boyfriend. Pero sabi nga nila, diba, lahat ng kwento may katapusan at lahat ng kasiyahan may hangganan. Nakakalungkot lang talagang isipin na matapos nga yung marahil isa sa pinakamasayang alaala nila, eh matatapos pala sa pinaka mapait ring paraan. September nineteen, two thousand nineteen, during their third day, ginawa na ni Steven ang plano na matagal na niya ngang pinaghandaan ang proposal sa ilalim ng tubig. Gamit nga lang ang mask at fins, eh lumusong siya sa tubig at lumangoy hanggang sa naabot niya nga yung bintana ng kanilang kwarto kung saan niya malinaw siyang makikita ni Kenisha. Ngayon, pagdating niya sa bintana ng kwarto, doon na niya pinakita yung kanyang dalang sulat. Sabi nga dito, quote and quote, babasahin ko. I can't hold my breath long enough to tell you everything I love you about you, but everything I love about you, I love more.
every day. Sobrang sweet. Pagkatapos saka nito binaliktad yung sulat para nga sabihin yung kanyang proposal ngayon. And then he proceeded to showcasing the ring na dala niya. Grabe diba? Sobrang effort, sobrang sweet at very unique yung ginawa niya dito. Kahit sino talaga, eh ma-appreciate niya yung ganitong proposal. Pero alam niyo, ang problema lang dito sa sobrang effort nito, ang naging kapalit nga nito, eh mismo niyang buhay. Siyempre nung nakita yun ni Kenisha ay talagang natuwa siya at malugod niyang tinanggap yung proposal ng kanyang boyfriend at nagmadali na ngang umakyat sa deck ng kanilang hotel para salubungin nga sana noon si Steven na paahon na nga rin. Pero sa hindi nga inaasahang pangyari, wala nang Steven na lumutang pa. Ilang minuto matapos hindi lumutang ni Steven ay nagmadaling tumawag si Kenisha sa mga resort personnel pero hindi niya sila makontak. Well, matatandaan di ba na eight hundred feet yung layo nila sa kalupaan kaya nga hindi niya personal na mai-report itong nangyari ngayon. Alam niyo sa mga sandaling to, eh wala nang tigil nga sa pag-iyak itong si Kenisha. Hindi niya alam yung gagawin niya, hindi niya alam kung anong nangyari kay Steven at kung paano nga siya hihingi ngayon ng tulong. Pero mabuti na nga lang at may napadaang bangkero doon. Doon nga siya nakahingi ng tulong para nga hanapin itong si Steven. And then, and then, ilang minuto pa nga yung lumipas, eh nahanap nga ngayon ng bangkero si Steven. Wala nang malay pero may mahina pa siyang pulso. Alam niya, sinubukan pa ngang i-revive through C P R si Steven para palakasin yung pulso niya pero wala talaga. Binawian din siya ng buhay. Sa Facebook post ni Kenisha, pinahayag niya doon kung gaano siya nanghihinayang nga sa future sana nilang dalawa. Quote and quote and let me read it again. You never emerged from those steps, so you never got to hear my answer. Yes, yes, a million times, yes, I will marry you. We never got to embrace and celebrate the beginning of the rest of our lives together as worst in the cruelest twist of fate imaginable. Ayos nako, nakakalungkot talaga, diba? Talaga sobrang nakakaawa eh. Pero again, I would like to take this opportunity nga para sabihin, mag-ingat lagi, mag-ingat. Huwag kayong papayag na para lang maging stunning o out of this world yung mga pictures and videos nyo, eh, isa sa peligro nyo yung inyong buhay. Because remember, no photo or video is worth dying for. And with that, thank you so much for watching again. Ako nga muli ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsabing, aha, may bago na naman akong nalaman. See you next time. Good.